Hello, hello. Good morning guys. Dito naman ako guys. Dito ako sa bundok ng Slovakia guys. Hindi ko alam kung anong road to. Anong daan to. Basta bundok to guys. Samahan nyo muna ako guys sa ditong uh, daan. Dandan lang ako dito guys kasi pababa ito. Palusong ba? Tsaka maliliit yung kalsada, pang kotse lang. Napadpad ako rito, hanap ako ng daan kasi ah, na ano ako, naligaw, ligaw. Ligaw ako rito guys. Kaya dandahan lang ako, saan ako lulusot nito. Hanap lang ako ng lusutan guys. Ito napadpad ko dito guys. Padpad lang ako dito. Wala kung saan na to. Guys, dandahan lang tayo. Bundukan. Ayan o, yung ano ko guys oh. Sinusundan ko. Ayan. Ang navigation ko. Sumusunod-sunod lang ako kung saan ako lulusot yan. Ah, buhay truckers guys. Napadpad ako dito sa bundok. Ayan o. Mga kahoy namumu na, ah, nagiyelo na. Malapit na talaga tag snow rito guys. Lakas na, lakas. Taglagas. Maganda din ang view dito guys. Ayan o. Ayan o. Kulay yellow na yung kabundukan. Yung mga dahon na maglalagas na. Yan, ang liit ng talaga yung daan na to guys. Ayan. Enjoy lang kayo guys sa ano ko guys, uh, sa adventure ko na ito. Kasi sunod-sunod lang ako ng navigation ko kung saan ako lulusot. Layo pa yan. Sa gabi dito, nakatakot dito. Bundok. Kulay yellow na yung bundok nila dito. So guys, enjoy enjoy lang kayo dyan guys. Enjoy lang tayo dito. Yan. Takot naman ako magmamatulin dito. Liit ang kalsada. Ganda lang talaga ako dito. singkwenta, sesenta lang to. Kung matuwid, setenta, ochenta. Oh.
Mahulog pa yung trailer ko. Puro dahon yung makikita sa ilalim ng bundok guys. Yan guys. Dahan lang talaga. Ayan. Yun. Kunting patag. Sa tuktok tayo dito. Dito. Oh. Kulay yellow. Ayan. Sunod lang tayo sa daan natin guys. Oh. Oh. Anong konti lang yung diferensya namin guys pagkasalubong. Sa side mirror namin, konti lang. Yun. Ganda tayo sa mga pa kurbada guys. Oh, ayun. Konti lang talaga yung diferensya niyan. Allowance. Ayan. Ayan, masalubong tayo. Kala ko pulis. Hindi pala. Ayun. Dahan lang. Sa tuktok tayo. Hirap pag mauna pa natin daan guys. Madaanan ba? Unang salta. Dahan lang talaga. Kurbada na to.
Puro yellow yung makikita. Unti-unti, ah, unti-unti na lang yung green. Ayun. Ah, enjoy lang tayo guys. Enjoy, enjoy lang. Panood guys. Puro yellow. Yellow, konting green. Yung dadaanan natin. Ayun. Engine brake tayo guys kasi lusong ito. Lusong. May salubong pa oh. Oh. Ayan. Diretso, diretso, diretso lang. Diretso. Ayan, mag-wide konti. Pero dandahan pa rin tayo guys kasi crossing eh. Crossing. Yan. Bus stop. Parkingan dito guys. Mahirap lang dito pag ano, yung ubusan ka ng oras. Talagang wala kang paradahan. Enjoy, enjoy lang guys, enjoy. Oh, dandahan lang din. Dandahan lang mga kolega. Kolega, ayan. Sanay na yata dito na. Ayan. Ahon, ahon. Ayun. Dandahan lang. Lusong muna tayo, lusong.
Saka ingat, ingat tayo rito guys. Ngayon ko lang to na daanan. Hindi natin kabisado ang daan. Ayan. Sasakyan ko guys, oh. Hindi mo makita yung sa kabila guys, oh. Hindi natin alam kung mayroong baka dyan sa kalsada, kaya kambing. Hindi makita. Ayan, sige, tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy. Ayun. Ayan guys, oh. Makita ang unahan. Ahon. Ahon lang, ahon. Liit na mga kalsada. Kalsadang probinsya. Probinsya ng Slovakia. Bundukan ng Slovakia. Shout out sa Slovakia dyan. Sa mga taga Slovakia. Shout out. Ano tong daanan ko? Anong daan to? Yo. Tuloy lang tayo. Tuloy-tuloy lang tayo. Ayun. So guys, salamat sa inyong suporta guys. Salamat, salamat kung nakarating kayo dito. Salamat talaga guys. Salamat sa suporta ninyo. At mag-message naman kayo guys para ma-shoutout naman sa susunod. Sunod natin na video. Comment nyo na lang, comment na lang, comment to bit. Comment. Para, para ma shoutout natin, comment lang. Yan.
Talagang dahan-dahan lang to guys. Yo. Dahan-dahan lang, kurbada, kurbada. Tsaka solid na linya yan. Yan, pwede tayo mga overtake yung nasa loob. Oo. On. Ang linya. Sa mga kahoy na yan guys. Yun. Kulay yellow na. Kulay yellow na yung mga kabundukan. Malapit na tayo mag snow rito guys. Maubos na yan. Wala na. Yellow na puro. Mamumuti na naman yan sa yellow. Yun. Ay, mataas na guys. Oh. Mataas na daan din yata ako dyan. Oh, tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang tayo. Ayun. Yan, palusong, palusong. Kala ko ah, ahon tayo. Palusong pala. Ayun. Kurbada pala sa unahan. Ayun. Unti-unti lang yung salubong natin dito guys. Probinsya talaga. At guys, salamat sa inyo dyan. At ingat-ingat tayo sa pagmamaniho. Salamat sa inyo sa sulok ng, ng mundo sa pagpanood ng video ko. Adventure, adventure lang kunti tayo guys. Salamat, salamat. At ingat tayong lahat. At malapit na tayo dito guys. Malapit na tayo dyan. Tsaka salamat talaga sa inyo. Hanggang dito na lang to guys. Paahon yata ako dyan. Bundok na yan.
At salamat sa pagpanood ninyo guys. Ayan oh. Wala. So lang tayo sa gilid ng kabundukan.